Maraming maraming salamat sa inyong trabaho, sa inyong sakripisyo, sa inyong patuloy na pagmamahal sa ating mga kapwa Pilipino at sa Republika ng Pilipinas. Thank you po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat.
Marami pong salamat.
Maraming salamat po.
Maraming salamat, Presidente Bongbong Marcos.
Malaking tulong po ito sa aming magsasaka. Hindi na po kami magbibilad sa kalsada. Magiging masarap po yung kakainin namin. Ito, malaking biyaya sa aming magsasakang taga Muñoz.
Maraming salamat po sa binigay niyo sa aming combine harvester. At ito po yung malaking tulong sa aming kooperatiba. Makakaasa po kayo na ito ay aming gagamitin sa tama at naayos sa iyong programa ng ating pamahalaan.
Sa ibinigay niyong tulong, itong pagtatayo ng rice processing system, malaking tulong po ito sa amin bilang isang magsasaka po.
Today, we usher in a new phase of economic opportunity for every Filipino. This timely and strategic tax reform redefines and transforms how Filipinos invest, build, and grow their hard-earned savings.
Malaking bagay sa amin ito. Malaking tulong yan. Kasi ang hirap ng buhay ngayon, kagaya namin mahihirap na wala naman kami kakayahan para bumili ng mahalin talaga na bigas. Ang bigas dyan nagkahalaga ng singkwenta, may sixty. Eh, ito twenty pesos eh. Ang sampung kilo, dalawang daan lang. Di ang sobra noon, mayroon pa akong pambaon sa mga anak ko. Salamat kay Presidente Bongbong Marcos kasi malaking tulong sa amin yan, mahihirap.
Malaking tulong sa tao yan. Kasi kahit papano sa hirap ng buhay ngayon, may twenty pesos kami nga mabibili at salamat sa Pangulong Bongbong Marcos na makatikim kami ng murang bigas ngayon. Maraming maraming salamat sa mga tulong niyo sa taong mahihirap at nakatulong sa taong gipit sa pamumuhay at sa hirap ng buhay ngayon. Maraming salamat, Presidente Bongbong Marcos.
Maraming salamat sa programa mo, Mister President. Sana marami pa tayong matulungan na mga fisherman. Hindi na kami magpunta ng malayo. Diyan na kami maghanap buhay. Kasi yung mga tao doon sa amin, hindi makabili. Kasi ganito lang trabaho namin, tama-tama lang sa pang-araw-araw.
Papasalamat ako sa ating presidente uh, sa pagbibigay ng mga tulong sa ating mga maliliit na mangingisda at masustain ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.